Bakit mo naman aalisin sa gabinete ang pinakahahangaan at pinaka-approved na kalihim ng lahat ng departamento sa Pilipinas ngayon? Kumbaga, she is the crown jewel dito sa ating bureaucracy at bakit mo tatanggalin ang number one sa approval at sa trust rating pagdating sa serbisyo ng mga departamento? So unang-una po yan. She is doing very well. She is in fact the best cabinet secretary that we have in this government. Eh pag tinanggal mo yan, eh baka mamaya eh maiwan eh puro DOTR at saka puro housing department, no? Eh di lalong magkakaroon ng problema ang Marcos administration, no? Pangalawa, politically, it will not make sense. Alam naman ni PBBM na hindi siya dapat naging presidente kung hindi dahil kay Inday Sara, no? Dahil hindi lang nagbigay si Inday Sara, kung hindi nangampanya pa si Inday Sara para sa kanya. At alam mo, ang balwarte ng mga Duterte ay hindi lamang Mindanao. Kasama rin dyan yung mga Visayan speaking dyan sa Visayas, no? Cebuano speaking dyan sa Visayas. At bukod pa dyan, eh, noong 2016 elections, convincing din ang panalo ng kanyang ama, si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, sa Southern Tagalog, Metro Manila at saka Central Luzon, na hindi naman naging balwarte ng mga Marcos yan. Sa katunayan, yung probinsya ng Batangas, no, talagang yan ay oposisyon. Pero nadala yan, nanalo ang UniTeam dyan at sa tingin ko, merong kontribusyon si VP Sara dyan.